Ito nga pala yung chinilas ni Curie.
Gi, gi, gi.
Oh, ang ganda oh.
Wait, pambabae man yan!
Pambabae.
Sta, sta, sta. Inakuha na muna sta.
<laughs> Ito na nga mga kasinggildad yung nabili namin lahat sa Temu. Yan. What's up mga kasinggildad? For today's video, pagod na naman ako nito. By the way, meron kaming in-order ni Curie sa Temu. Yan, kung makikita nyo dito, ito yun siya.
Tapos yung pang...
Bali, limang order to. Isang ano lang, isang deliver. Bali, sabay-sabay sila lahat. Yan.
Bakit yung isa doon yung...
Ano?
Yan, yan. Yung isang...
Ay, hindi pala ito. So, by the way mga kasinggildad, mali pala to, hindi pala to sa amin. Nandun pala sa taas.
<laughs> Hindi ka kalimutan mo.
Wait lang. Kukunin ko muna. Ito pala yung ano namin.
Oh, diba? Sabi sa'yo na.
Ito nga pala to mga single dad, mga ano, mga order namin ni Curie. Nandito yung lahat, limang ano. Dito kami nag-order sa Temu. By the way, sa Temu, magda-download lang kayo ng app ng Temu. Ayan.
Oo nga.
Temu. Klaro ba, Curie? Yan, Temu. Yon. Ito na, i-unboxing na namin ni Curie.
Nga.
Buksan na natin. Sige, buksan mo. Dito, para makikita nila dito, lapit. Ganyan. Hindi. Ito yung...
Kikit, dito, dito, dito.
Ako muna una, ako muna una. Oh.
Oh!
So ngayon, wait lang. Wait lang, ako muna una. Ito muna una. Ayan.
Sa ganda.
By the way, huwag kayong magugulat. Meron pala kaming pusa dito. Dalawang single mom doon natutulog sa ano, sa damitan. Yun oh.
Oh.
Wait lang. Ito nga pala yung ano ni Curie mga kasingle dad, chinilas na in-order ko. Sana sakto to ni Curie.
Pero may butas-butas.
Excited ka na ba?
Mm-mm.
Opo.
Opo.
Ito nga pala yung chinilas ni Curie.
Gi, gi, gi.
Oh, ang ganda oh.
Wait, pambabae man yan!
Pambabae? Hindi to pambabae, uy.
Kita mo yan, oh.
Panlalaki yan. Hindi, ano yan, jura.
Kana, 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 kana.
Ano yan? Wait.
Suotin ko, suotin ko.
Kwaknit. <laughs> Ipakita mo natin sa kanila.
Suotin ko nga.
Oh, so tayo ka muna.
Suotin ko na. Kung bagay.
Parang maliit, Curie. Sige nga. Nako. Wala mga kasinggildad, napakaliit talaga ng ano order. Sayang na order ko sobrang liit. Nakalagay kasi dito 24, 25. Da. Di ba ang order ko sa'yo ano yun?
Oo.
Sayang, ano pa naman to nabili ko? 300 plus ata or 400. Sayang.
Ito pa, ito pa.
Ang ganda sana oh. Ito yung in-order kong chinilas. Buksan natin.
Kung kasya na kanya.
Yun, napakaganda. Alam ko, sakto talaga to sa akin.
Ah, lang, paputok, paputok. Ito, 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 ito.
Sobrang ganda nito, Pram.
Paputok, paputok.
Paputok.
Kunin ko.
Ito paputok, hawakan mo muna. Yun, lagay mo dito. Mamaya na tayo magpaputok.
Tapos dito, ito, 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 paputok. Paputok.
Yan, napakaganda nito. Saktong-sakto talaga to sa akin size. 42, 43. Napakaganda mga kasinggildad, oh. Tingnan nyo. Sobrang ganda. Yun, oh.
Pero paputok ko.
Oh, dito ako muna.
Paputok.
Mga ano siya, Curie, huwag mong harangan. Huwag mong harangan kasi nag-vlog tayo, oh. Mga ano siya dito, mga 5 inches dito sa gilid niya, no?
Wait lang, paputokin ko na.
5 inches yan. Napakaganda nito, promise. Ito yung bag na na-order ko, yan. Tingnan natin kung sakto.
Oh, laki. Sayang, liit.
Wait lang po.
Ang ganda ng tsinelas ko talagang na-order sa akin. Kaso lang kay Curie, maliit talaga oh. Napakaliit, hindi niya kasya, napakaganda pa naman.
Oo nga, pero pambakla. Pambakla. Kasya ba yan sa akin?
Wow, ang ganda ng bag ko na order. Yan, ito na naman yung ano ko mga kasingle dad bag na na-order oh.
Oo, hindi para sa... Hindi para lagayin ko ng pira.
Ang ganda.
Lagayin ko ng pira katulad ni Kuya.
Oh, bagay na bagay sa akin oh, yun oh.
Anong bagay? Bagay na bagay sa akin eh.
Bagay oh. Wait lang, wait lang. Oh, sige, lagay mo sa'yo. Yan. Tsaka mga kasingle dad, meron din kay Curie. Ito yung kay Curie yung bag. La, ang cute naman ito, Curie.
Ang bata yan.
Parang penguin naman to, Curie.
Not cute kasi.
Ala, ang liit sa'yo, no? Ay, tama lang to. Lagayan mo ng pera. O, yan. Tama-tama to. Lagay mo yan dito, ganun, oh. Itim, oh. Yan, tama-tama.
Hindi, akin na ganito ka rin.
Yan. May nakalagay stop.
Parehas.
Pag sinabing stop, hinto ka, ha.
Mm.
Oh, kasi hindi yan go, eh. So, ngayon mga kasingle dad, ito na naman yung isa kong bag na na-order.
Kuya Ken, ganda na bag ko. Ganda.
Wow. Oh, ang ganda. Ito, simple lang talaga siya. Yan, ang ganda.
Anyone na ka na stop. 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 Ina wanna stop.
<laughs> Ano yung galing Spider-Man? Ano yun?
Ina wanna stop. Stop.
<laughs> Upo ka muna dito. Upo ka muna.
Ganun yung Spider-Man eh.
Ano kumanta na? Sigma, Sigma boy.
Hindi yung Spider-Man.
Paano yung Sigma, Sigma boy? Paano yan?
Oh, si Leonardo, ganun din.
Okay, paano?
Yung orange ginaganto.
Paano kumanta?
Tapos,
Sayo, sayo, sayo ka. Kantahan kita. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
wag na, hindi yun sa'yo.
I wanna, wanna, wanna Sigma boy.